So ngayon guys, pupunta tayo sa iba't ibang server at maghahanap tayo ng kakatrade natin. Okay, let's go! So hello guys! So nandito tayo sa bagong server at meron ako nakita dito. Meron siyang Aromatic T-Rex. Tignan natin kung anong ipat, anong i-offer natin. Saan yung may-ari nito? Uy! Nawala. Check na lang. Uy, nawala rin sila. Ayun, may bago. Parang walang pet. Yun. Parang maganda ito ah. Ayun, may mooncat. Hello po. Pwede pa-offer ng mooncat mo. Ano yun? Oy. Iniwan ako. Para lang siya. Yun. Pare. Pare. Pare koy. May A P yata. Ibang server naman. Uy, yun. Uy, kumilos siya. Kumilos siya. Let's go! Pare, pa-offer naman. Pare, huwag na lang. Hmm. Ano kaya ma-offer nila nito?
Uy, done na yung soup natin. Let's go. Ano kaya makukuha natin dito? Uy, paldo, may shard. Kunin natin yan. Go. Ibang server na naman. So ito guys, may andito tayo sa bagong server. Tignan natin kung anong meron dito. Parang wala naman dito. Palit tayo ng server. So ito guys, kaka-join ko lang dito ng server. At may nakita ako ditong Titanic Capybara. Tignan natin, tignan natin. Ooh, huge siya. Tapos na mega. Wow. Offer na natin. Eh, eh, mali, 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 mali. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Oh, meron siyang huge starfish, oh. Radiant, oh. Radiant na starfish. Wow. Meron siyang dalawang, apat. Apat na blood owl. Rainbow. Tapos may isang, ano to, sendan? Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin. Uy, ba't ka nagtatago? Sana yun? Sana yun, sana yun? Uy, nawala. Ay, tara, ayun, yun, yun, yun.
Hindi siya mapindot. Paano to? Paano to? Person na natin. Yun, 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 yun. Ano yun? Yun, yun, yun. Ang hirap dito. Yun. Oh, ascended! Ascended na blood owl. Balik na ako. Wait lang. Nagbalik na ako. So, nag-A F K pala siya. So, i-like na lang natin yung garden niya. Like. Okay. Ano dito? Oh, meron siyang lobster. Yung bagong pet. Oh. Every fifteen minutes, twenty percent, twenty point twenty percent chance a nearby fruit becomes molten. Ooh, ganda. Hanapin ko lang yung may-ari nito. Yun, kita ko rin. Wala. Give up offer ng lobster now. Parang wala makipag-trade tayo dito. Wala tayong matitrade dito. So, dito lang tayo mag-end ng video. See you next video. Bye-bye!